May kaso po siya na ano po, rape po, na pagbintangan siya. May po yung dalawang lupa para po sana mailaban yung kaso na Para may panalo po yung ano, kapalit ko. Po. po nila na wala po naman silang katibayan. Yan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang araw po sa atin lahat. Saan man kayo naroon, Luzon, Visayas, Mindanao, nawa po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat at gaya na aking sinabi mga kababayan thank you so much kasi humupa na ang uh, bagyo bagamat sinasabi nila mga kababayan na may paparating pa sana po ay uh, hindi na ganun kalakas para hindi na makapaminsa, makapaminsala ulit sa ating mga kababayan lalong lalo na sa mababang mabababang lugar ngayon mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Napakasaya po ng Team Daddy Frankie dahil makakasama at makadao pang palad natin si Fardoby. Pardoby kumusta? Okay lamang ma po. Masaya po kasi nakarating kayo dito sa lugar na to. Ito ang isa sa pangarap ko, Daddy Frankie. Ang makasama ka sa Thank you so much. Mas masaya kami at mas nagagalak ako na nakasama namin ang isang Fardoby. Ah... Uh, uh, tagal na natin kilala sa social media pero ngayon nagkasama kami at naging collaboration pa naging magkasama magkatuwang tayo para tumulong sa mga kababayan natin para magpaabot ng kaunting tulong sa kababayan natin dito sa lugar na ano nga pala lugar to? Ah, uh, Barangay Santo Niño, San Felipe, San Bales po. Iyon, mga kababayan ko dito sa uh, San Felipe, San Bales, uh, mabuhay po kayong lahat. Shout out po ang Team Daddy Frankie at si Pardo B ay walang walang uh, anumang intention kundi magpaabot lamang ng kaunting tulong na naabot sa aming makakaya. At siyempre sa mga hindi nakakilala mga mga kababayan, lalong-lalo na sa lugar na to. Kasama rin natin ngayon si Aling Rochelle. Shout Kumusta out mo? Aling Rochelle? Shoutout po sa lahat ng taga sa Pilipe, Sambales. Ayun. So mga kababayan, samahan niyo po kami. May dadalawin tayo na isang lola kasama ang mga apo na lumalaban uh, sa hamon. At kahit sa hirap ng buhay. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Diretso tayo sa video. Let's go! Tara! Oh, Magandang hapon po. Magandang hapon. Pilo, ito na din sinasabi kong super oh. Sa paway niya, inaalagaan niya yung apo niya. Hmm. Yung mga apo na sa tuho dyan, Saan ang sa bahay nila? Wala, ito na. Ito. Sama-sama sila. Hmm. sila? Hmm. Sige lang, Lola. Sige, Sige. Bahay. Bahay po oh. yung... Meron po. po. Hmm. Oh, Hello. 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 Eh, uh, upo ka muna, Lola. Hindi po, kayo, kayo na po ang Kailangan hindi. po ng pagpagali ng osawa, Ma asawa. Wala, upo ka yung... muna lang. Relax ka uh, lang. Okay, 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 hindi, <laughs> okay, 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 <laughs> okay, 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 okay na upo. Oh, sige. Hindi, ikaw ang dinalaw namin, Lola, kaya kailangan umupo ka. Hindi kayo. kami pumunta rito, Lola, para pagsilbihan. Kami po'y pumunta rito para pasyalan kayo. No? Salamat po. Oo. Napapayag na po ako sa sobrang kaligayahan po. Nag-abra po kayo kahit na po sobrang malalita kami. Grabe, ay napakalalim naman nung maralita na 'yan. Inaalala po niyo kami ganoon po O siyempre, papasalamat muna tayo, Lola, sa Panginoon kasi kahit medyo malayo ay ginabayan tayo para makarating dito. La, bago ang lahat, uh, pakilala po ako, ako po si Daddy Frankie from Makati po. Galing uh, po kayo sa Makati? Opo. Tapos uh, ayan, papasalamat tayo sa Panginoon kasi nga uh, wala nang bagyo, no? Okay. Kumusta naman nung bagyo? Ah, uh, nagyes po naman na pangka lagi po magdagdag po ako ng pipili na wag sana ang itong itong puro na po na wala kasi talaga po pag magtsak dito dito sa oh, uban natin. La, upo muna tayo, okay lang? Okay na po. Ah, oh, sige, hindi. La, kailangan mo po wala. Ako uh, uh, ba, hindi mo pala. Uh, Babayan, uh, no? gaya po ng aking sinabi, wala akong idea sa lugar na ito, kaya nagpapasalamat ako kay Parduby kasi nakita ko ang kanyang uh, upload, sabi ko, oh tumutulong na rin pala si B or uh, actually kahapon ko lang nalaman ang uh, channel niya, no? Uh, sa mga bago pa lang sa aking channel or sa mga hindi pa nakakilala kay Pardo siya po ay uh, nagtatrabaho po sa from Japan nagbakasyon lang dito pero natutuwa ako kasi sa ang pagkakaalam ko kung hindi ako nagkakamali 7 days lang po siya rito pero nagawa pa rin yung isingit instead na magpahinga or magsaya nagawa niyang isingit na dalawin at kumustahin ang ating mga lolot lola sa ating mga senior kaya Pardubi thank you so much at uh, ako ya uh, nagpapasalamat din dahil sino ba naman ako sino ba naman si Daddy Frankie para i-welcome ng isang uh, Pardubi kaya thank you so much sana ito'y magiging simula kasi para sa akin kung nagkakaisa, sama-sama, mas malakas, at alam ko, mas marami tayong matutulungan. Kaya, thank you so much kay Pardubi Ayan. At sa lahat po nang nagmamahal kay Pardubi lahat nang sumusuporta, thank you so much po. At syempre, sa lahat din po ng aking followers, sa lahat nang sumusuporta kay Daddy Frankie, ay lalagay ko po ang link ng kanyang channel para mabisita nyo rin po. Uh, i-support din po natin, yakapin po natin ang kanyang channel nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. So, Nay, bago ang lahat, Nay, uh, ano pangalan ni Nanay? Elsa Lumibaw Abayan. Hmm. Ilang taon na si Nanay? Ako na po ako. 76 na po, 76 na po ako. 76, Nay. Okay lang, idikit ko to sa'yo. Kiss lang, Nay, ha? opo, opo. Okay. Yun. Okay ka lang, Nay. Okay. Hindi ka naman high blood, Nay. Parang po. nininervyo si nanay. Nay, wag kang ha? Wala pa ako. Awa ng Diyos po. Wala na malaking sakit. Wala sakit. <laughs> yan ang <laughs> pinaka best gift mm -hmm. from our God. Mm -hmm. diba? Okay. Kahit na mahirap tayo, basta wala tayong sakit, yan okay. ang pinaka magandang biyaya. Opo okay. nga. Kasi wala namang silba yung kayamanan. Opo. Kung... Okay. Okay. Diba? <laughs> Di ba? Hindi po naman diba? <laughs> natin madadala sa paglalagyan sa ating dinod yung kayamanan maiiwan ma po ma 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 dito sa lupa <laughs> mm. <laughs> ano oh oo okay lang sige uh, kahapon po kasi nung Di dito, ka ma'am mm. kahapon po kasi nung pumunta ako dito mm. sige ano po Ah, uh, talaga ang pinaka nagpaantig sa akin ng loob is yung pagiging super lola niya. Ah, mm. uh, ano po kasi, Siguro po, laki ako sa lola. Yung tagapay niya sa mga apo niya. Talaga pong pinakita, pinaramdam niya sa akin. Kasi, ito si Jimel, 20, Hello nagsusumikap siyang maghanap boy sa Manila. So, may, may mga pagkakataon po talaga na hindi tayo pinapalad. Okay. Uh, na nagbabawas. Alam na po natin yan. Tapos, ito po si Joman. E, may sakit po siya. Hindi po siya. Kung saan yung health niya talaga. Hindi talaga normal. Pero, ah, nagpupumilit siya maghanap po sa bakery. Sa pagpupumilit siya maghanap po, tumumba po siya. Hindi matay siya. Yun yung yung parang eclipse uh, po uh, ang uh, katotohanan uh, niya. No, po. Obviously. Lalo po kung So, pero ang sabi niya sa akin kahapon, Ate, pag medyo naka-recover na ako, babalik at babalik ako magtawyu ka na lang ng bakery. <laughs> 'Yan ang sabi niya sa akin. <laughs> Gawin mo lang akong taga- Pero gusto niya na bumalik ngayon sa pinagtatrabaho niya. Sabi ako na po mismo magsasabi, magpahinga ka muna. Kasi mas importante. Ano po siya, hindi po talaga siya yung katulad natin na ang pangangatawan is tulad ng normal. Meron ba cheese dito? Pagkita mo nga yung cheese mo. Pero sa kabila ng lahat, ang binilid ko sa pag-ibig ko, susubikap silang tulungan si Lola. Tapos meron sila yung yung nanay ng mga bata. Yung nanay ng mga bata si Desi. Siya po yung parang um uh, gumagawa ng way para mabuhay sila dito. Dito sa lugar na to, sama-sama silang natutulog. At ibinib-believe ko lang po talaga is sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng mga pagsubok, ang super lola. Yeah. Ang ganda ng pagpapalaki sa kanila. Yun po. Kaya, ako po mismo, si D. Pardo. Oh. Talagang, gusto kong ipakiusap kay Daddy Frankie. Na kung ano, pwede namin maitulong sa pamilyang ito. Yun lang po. Salamat po. Ay, naku! <laughs> ah, salamat tayo sa kakas. Iyaka <laughs> na naman. Iyaka na naman. Ano, nagluto ka na ng pansit. Opo. <laughs> Bumili kami ng pansit kanina. Kasi first death anniversary, first year death anniversary. Nang, no? na. No. Oo, tapos mag-aaral na yung mga banda. Mag-aaral. Mm, mag ang ganda niyo po ito. Grade 1 na po ito, itong pasokan. Kaya uuwi na po siya. Kasama po itong tito niya. so, sama-sama kayo sa bahay na maliit na to? Opo. Lola, pwede bang masilip yung bahay nyo? Opo. Pwede ko bang masilip? Kasama ko po yung dito sa kwarto ko. Ito po Mga kababayan, sa pagkakatao ito, kasama rin natin si Aling Rochelle. Honey, please. Ayan, mga kababayan. <laughs> uh, yung aking asawa na very supportive, kasama ko today. asawa po, love Oto. po ninyo. Ayan, paborito kong asawa yun. yan. Paborito <laughs> yung Nice, safe. na mga kababayan, ano, uh, pasilip ko po yung uh, bahay nila na dito sila uh, nagsisiksikan maglola. Lola, samahan mo kami. baka okay. Ba, makagat ako ng aso. Wala po kami ng aso. Ah, oh, walang aso. Okay. okay. Dito po, dalawa po kami dito ni Mark Jonal, Jacob. Ah, dito po naman sa kapila, si Dishiri po, at ito, saka, itong dalawang, dalawang anak niya. Pira po ito, pa, na po sa Castilla. Dito oh. po, ito po, oh. oh. walang ano, no? Talagang lupa ang... po, lupa. lupa. <laughs> Di pag maingay, umaanggi yan. na? Ay pag umuulan. Ah, dito sa kanila, hindi po naman. Wala pong tulog Kasi dito. Kasi butas, oh. Yan yeah, sa, sa akin, wala po yan, kaunti lang po kung kung may tinap po na ang ulan, wala na po. So, wala na po turo na ang awa ng Diyos. So lang, mga kababayan, napakasimple lang yung kanilang uh, bahay. Isasabi mong uh, normal lang, napaka basic lang. Pero ang nakakabilib dyan mga kababayan, gaya, gaya ng sinabi ni Pardo B is uh, kung paano inalagaan ni lola ang kanyang mga apo, kung paano niya pinalaki at tinuruan ng mabuting gawa at kung paano niya sila binigyan ng uh, magandang uh, uh, pagtatrabaho. Sige Lola, upo tayo ulit. Tingnan niyo mga kababayan, bahay nila talagang ano lang tagpitagping lumang yero. Ayan, butas-butas, no. Pasensya na po marami namin yung basura. <laughs> okay lang yan, Lola. Huwag <laughs> mo kaming alalahanin. Eh. Hindi importante yung basura. Importante yung kabutihan, kalooban ng tao. <laughs> Ayan, pero nakikita ko kay Jonard, ayon kay Lola, isa napakasipag niya. Jonard, anong pangarap mo sa buhay? Bakit napakasipag mo? So, yung mga simple lang po. Yung kung balang araw po yung, hindi na po makakamuan, sana po magkasarili po ako ng negosyo yung baka kahit ng posting lang, takating po, dyan lang pag gumagawa po ng pansal minsan po, o kaya mag, mag, magkanegosyo pa yung kapatid ko. Sabi nga po ng kapatid ko eh, pag nakaipin ako sa Manila, magpapatay tayo ng negosyo para ikaw na mag, ano, magpapatakbo. Parang uh, Parang ikaw ang pagkakatiwalaan ko, gano'n po, sabi po ng kapatid kong bonsai. Eh. Kahit po yung ate ko. Anong negosyo? yung pong ko po sa kanila. Ano yan? Hindi, magpapatay po ng kat. Sagad, bago po lang yung pencil. Ah, bakery? Opo, mm -hmm. Kaya mo na bang ano, magpa... Uh, i-manage yung bakery, gumawa ng mga tinapay. Opo. Sa bagay, no, may mga nakikita kasi ako kahit sa bahay lang, bili sila Opo. ng pugon. Opo. Opo. Ganun. Nakapagtinda na sila sa una pandesal lang tapos habang umadami ang customer nagdadagdag dagdagan natin ng ano yung mga tinapay na pang probinsya pandilimon po pandilimon pandikoko pandisal Spanish bread cheese bread ah Spanish tsaka cheese bread yun yung mga pang cookies marunong po mag magkawal ang mga ko ah po. natutunan mo na lahat yun kung minsan po nag-uwi dito, ma marami pong inuwi din sa amin. <laughs> na tinapay? Opo, nagbibigay din po ako sa mga kapitbahay namin. Matikmag din din. Masarap daw. <laughs> Masarap. Masayahin si Lola, ano, no? <laughs> Talagang palaki, palaki ko na po silang lahat. Oh, uh, Opo. Ito ang pinaka, ano, kung magasano, sa age na. Ilan silang magkakapatid? Apat Apat po. 4. 4. Uh, si Desiree? Uh, Tapos siya? Okay. Tapos ikaw? Kasi nga isa. Oo. Ngayon pa pong isa yung nasaan na ako lang. Uh, si po yung taga nang nakakulong. Ah. Sinulog po nila okay. na wala po naman silang katibayan. Matagal uh, na rin po kasi. Uh, eh. Um, Pagpunan doon po kami naghirap na. Doon nga rin po kami ng pag-aaral. Doon na po kami eh, naghirap-hirap eh, nag eh, si nagsupatong-patong. Si si uh, siya si Jemel. Siya si Jemel? Yes. Jemel, yeah. uh, sino pa nga sa yung dalawa ni Jonard? Hmm, siya po. Ha, ah, si Jonar. Po. Ilang na 25. 25 po. So, apat kayong magkakapatid? Apo, apat po. Yung, yung... babae, si Desiree? Si, apo, si ate ko po, yung panganay po. Tapos, Ay, panganay. Si... pangalawa po yung nakakulong po. Tapos apo. si Jonard. Apo. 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 ka ikaw, Bunso. Apo, Bunso po ako. Okay. Jemel, pwede ba ikwento mo sa amin ang buhay ninyo, gaano ba kahirap ang pinagdadaanan ninyo ni Lola dito? Mahirap um, po talaga kasi po, wala po ako, wala po kaming ano, wala po kaming ano, mga magulang dito na ano yung mama at papa po. Bali sila lolo at lola lang po. Hindi da rin kela ano, nung nakulong po kasi yung kuya ko, nung anong year ba Lola? 13 pa lang po kasi ako noon eh. Oh. Grade 8 po ako noon. Kaya siya po ako noon years. Nang may kaso so, po siya na ano po, rape po, na pagbintangan siya. Pagbintangan po na wala po rin siyang katibayan. Mm -hmm. Ano po katibayan? Dali, doon po mm -hmm. kami, kami nag-irap eh. Kung mga, da, alam ba yung luto natin, tatlo po yung lupa namin. Naibinta po yung dalawang lupa para po sana mailaban yung kaso na Para may panalo po yung ano, kapatid po. po. Kaso po wala pa rin po yun. di rin po kami nanalo kasi awak po ng preda yung bata na nag ano po. Kaso sa kuya ko ay nagbintang po. Bali doon na rin po ako nag-start na ano, magtrabaho, nag-stop po ako ng ano, second year po ako noon. Trabaho na po ako sa Manila noon. Yung bayo ko po, siya po yung nagpasok sa akin. Yun po sa palengke. Ano trabaho mo sa Manila? Isdaan lang nun po. Um, Nung una po, na, ano po talaga, mahirap po talaga nakakapanibago. Tapos malayo pa sa ano, dito po sa amin. Hindi rin po ako sa inano. Alas mahihak ngayon rin po ako sana, eh, hirap po kasi hindi rin po ako sanay ng mapalayo tapos wala pa po akong kakilala dun sa Manila pero tumagal po nasanay na rin naman po ako tapos nagpapadala na po ako kaila at lola ang pangangailangan nila ganun po hanggang sa nung last year lang po namatay yung lolo ko yun na po parang nalambot na rin ako sa ano parang wala na po akong wala na po akong na ng lakas na ano magtrabaho po nung, nung binasukan ko po pinapasukan ko po sa Manila umalis po ako. Tapos din na rin po ako nakabalik. Bali, nag-apply na naman po ako sa ibang palengke. Bali, mag one month na rin po ako dito sa bahay. Wala pa akong trabaho. Babalik pa lang po ako sa Manila. Siguro po ngayon ang kataposin. Jimel, <laughs> uh, ilang taon ka nung nawala ang tatay mo nung iniwan kayo? kung ko eh. Sila po yung baby pa lang daw po. Ah, baby ka pa lang. Okay. So hindi mo na hindi mo na nakita yung ano yung tatay mo. Nakikita naman po kaso parang wala pong pakialam sa amin. Nagkausap nagkakausap na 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 kayo ng tatay mo. Kinakausap naman po kami minsan pag nagkakasalubong po nagkakasalubong ka po kasi po nandito lang po siya sa kabilang barangay. Hmm. Dito, dito lang din po siya sa San Felipe. May ibang pamilya na siya. po. Okay. So, kaso hiwalay na rin po ngayon. Dito lang po siya malapit ng busa. Dito po, po ata sa apostol. Ano sinasabi niya sa inyo, sa inyong magkakapatid, nung pag nagkakausap kayo? Wala naman po. Parang, parang wala, wala po. Kaya po, hindi rin po kami malapit sa kanya. Hindi rin po siya pupunta dito eh. Di rin po siya nagano tumulong sa akin kahit sa paggamit ko sa school dati. Di ko Minsan po hindi po. Parang, parang hindi po niya kami anak ganun. Kaya uh, dito po kami kailan, napama, dito po kami kailan lula at lolo, ano,

Nakakarawas na mangkagi. <laughs> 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 Kamusta si Desiree? Okay lang naman. Hindi ako si Baby? Ilan anak ni Desiree? Tatlo po. Oh, so, yung dito saan? ka rin nakatira? Opo, but, but may bahay po kasi kami ma ma maayos. Kaso na po yun yung nakasapit oh. si Dolo ko. Yeah. Yeah, ito. Yung... ito na lang po natira sa akin. Ito na lang natira. Okay lang yun importante eh. sama-sama kayo na? sa... no Ano ba 'yan? Ano ba no? Ano Ano ba Ano rin po kaming malapitan dito. Kailangan ba 'yan? Ano ba 'yan? Ano ba 'yan? po ba 'yan? Ano ba 'yan? Ano ba magkakaedad na rin po sila pag lang po talaga ganun po talaga sobrang hirap po hirap po talaga kaya po nung ano nag, uh, pa yung nakulong yung kuya ko nagtrabaho na rin po ako kasi po mas lalo pong naman yung problema namin parang lalo po kaming lumubog sa hirap may binta po yung mga dalawang lupa namin para lang ano po mapalaya sana yung kuya namin kaso wala po hindi po siya nakahan hindi po kami nanalo sa ano kasi bitan namin yung lupa namin kasi po alam namin makakalaya yung kamatid nila sa kulong ng wala po po kami talo na hindi po naman niya ginawa ilang years na rin ako bilang ha? seven so, ano? po 3 years ano? na, lang po. na lang po po na three years na lang Ah, bali sa 10 years po. ang inun no sa kanya. Ah, 10 years ang ang nakatot sa kanya. So, 3 uh, so years, years. na, na lang. Bali 7 years na rin po siya dun. So, eh, pag-pray na lang na malapit naman na. Opo, malapit naman. Hindi po naman na ginawa. Ay, insinature Ay, insinature. Mm -hmm. Sobrang pang-aapi. Yeah. At ito lang po kami kay Lord. Kung magkakalayaan niyo po na hindi pala lang <laughs> tayo Masyado tayo seryoso lahat eh. <laughs> Pero okay <laughs> lang yun. Sa yeah. So, Nay. Oh. Lola. Opo. Oh, no? Ano man ang pinagdadaanan natin, uh, kasama talaga sa buhay yan. Opo. Oh, At saka, uh, hindi po ibibigay ni Lord kung hindi natin kayang lagpasan, no? Opo. At uh, hindi por kita, hindi tayo nanalo, or uh, hindi tayo nagtagumpay, ay uh, wala ng pag-asa, hindi. Habang may buhay, may pag-asa. No? So, maaaring yun ay ginawa lang ni God para mas maging matatag pa tayo. No? Opo. Para maging handa tayo sa next, or sa mga susunod na ibibigay ni God sa atin ang pinaka-importante dyan is uh, magkakasama kayong maglulola kasama mo yung mga apo mo andyan yung mga ang buong pamilya, ba, diba, na hindi masakit, at ay walang sakit at sa edad ni lolang to ay uh, matikas pa rin huh? at uh, ay nagpapasalamat kasi nakilala ko kayo dito napasyalan ko kayo dito at nakarating ako sa lugar ninyo sa pamamagitan ni Parduby So kami ni Pardobe mag-uusap after ng usaping ito kung ano pa yung uh, pwede naming itulong sa inyo. No? Opo. So sa ngayon nula meron akong uh, ibibigay sa inyo uh, na accounting tulong. Nakita ko yung uh, kalagayan ninyo dito. So at gaya ng sinabi nyo, uh, pag umuulan, bumaba kasi nga lupa lang dito. Okay. so pagpasinsyaan nyo muna itong uh, ibibigay ko sa inyo sana makatulong lola no? lola? 10,000 po One, two, three, four, five, six, seven, ilan lola? Parang hindi nabilang ni Lola. Sige, Lola, hangin na yung kamay mo, Lola. Kasi po, sa... Nanginginig ang Lola. Ah, uh, Lola, hangin na yung kamay mo. Kasi po, sa sobrang two, kaligayahan ko po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ah, sorry. 10,000. Wala. Ah, yung pagpunta ko dito kahapon, talagang no. nagpantingnan ni... John maraming maraming marami salamat sa po. Sa iyo ako mismo. Nilapit ko kay, kay Daddy Frankie. Siya po talaga yung iniidolo ko. Isa sa iniidolo ko talagang grabe ang natutulong mo dito. La, lakas loob lang ha. Gabay ng Panginoon. Laban lang. Kimel. Jamart. Ah, ah. ah, Desiree. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat ah. po dito sa watch. Sa... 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 Iiyak ako eh. okay. <laughs> ano masasabi <laughs> ni Lola? Inaasahan mo ba, Lola, sa araw na ito na may matatanggap kang blessing? O po kasi po, to, kagabi po eh, yung panaginip, panaginip ko po eh. Ay, nagkatotoo po yung panaginip ko po na may pumunta na binigyan pa ako ng pinensya na, napakarami po. Nagkatotoo po siya. Uh, so, so ka ba talaga? Opo. <laughs> so, thank you tayo Opo, kay God, no? Uh, love God. Oh, thank you, Lord. Ay, At syempre, ka. thank you kay uh, Pardubi. No, kasi hindi ako no. makakarating dito mm -hmm. kung hindi sa pamamagitan niya. No? Opo. At syempre, uh, ako'y magpapasalamat po mga kababayan. Unang-una sa mga kababayan natin. Nasa na, ibang bansa mga kababayan nating OFW. Kaya nagpapatuloy ang team Daddy Frankie dahil sa suporta nyo. Hindi magagawa po ng Daddy Frankie ito, mga kababayan, kung wala ang mga viewers natin, supporters natin. At syempre, kagaya ni Parduby na laging nakasuporta At syempre, sa team Rise Above, headed by Tita Hanis. Maraming maraming salamat po, Tita Hanis, mula noon hanggang ngayon. Ayun hindi mo pinapayaan si Daddy Frankie. Kaya saludo po ako sa pamunuan ng Team Rise Above. Laging nandyan, umulan, bumagyo. Ayan, laging nandyan sa likuran ng Daddy Frankie nakasuporta. Kaya maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin uh, sumusuporta at tumatangkilik sa programa ng Team Daddy Frankie. Kaya sa mga kababayan ko dito, ayan, uh, kung naibigan nyo po ang programa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo. Uh, i-share natin yung videos natin, nang sa ganoon ay uh, mas makatulong pa tayo sa mga kababayan natin na sa laylayan kagaya ni Lola na pilit nilang uh, inilalaban ang kahirapan ng buhay pero sadyang hindi pa siniswerte no, dahil sa pamamagitan ng mga programa natin, kahit konti kahit maliit na bagay, ay nakakapagpasaya tayo, kaya mga kababayan maraming maraming salamat po sana po ay sama-sama tayo tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-abot ng tulong sa abot ng makakaya natin kaya maraming maraming salamat po sa inyo magkita kita po tayo muli sa susunod na upload ng Daddy Frankie maraming maraming salamat and God bless po thank you so much Lola thank you maraming maraming salamat po dito sa one <laughs> Okay. Salamat kay KBM. okay lang. Nating kalilinis mo sa ito. Sikap lang kayo. Ha? Kagaya niyo ako, lumaki rin ako sa lola. Hindi ba kami magkakapatid? Ah, wala kayo. No, Oo. Laking lola rin ako. No, mula ano, dumating ako sa poder ng lola ko, 6 years old. Umalis ako sa kanila nung nag-asawa na 24 years old. Kaya naman malaking na, tulong na Ayan? po sa amin ito. Wala pa yung <laughs> hirap na dinanas nyo sa dinaanan ko. Kaya nga ako ngayon nag-charity dahil alam ko yung hirap ng buhay. Lalong-lalong. Diba? Hindi <laughs> purkit mahirap kayo ngayon, ay habang buhay na ganyan. Hindi. namin yan. No. Sa, sa hirap yan. ng buhay. Kaya bakit kami nagiging ganito? Alam Meron ko yung man, hirap niyo. Yung kalihimutan, yun. ha? <laughs> Dati pa yan tayo. Ano Laban lang mo. Maraming. maraming maraming so, salamat. huwag na tayo mga kalimut kay God. Mahalin natin yung lola natin. Mahalin natin ang ating mga kapwa. Huwag tayong gagawa ng hindi maganda. Huwag tayong gagawa ng labag sa batas ng Panginoon. Yun lang yun. Okay? Sana doobin ng Panginoon na makabalik ako rito medyo malayo pero <laughs> di ba? Oh, pero pag gusto talaga may paraan, no? Sa so, Maynila may si na nakatira. Okay? Ay makati ko. Si yun lang. Tapos ah, maglalambing dito sa inyo. Share-share lang yung videos natin para mas share makatulong pa tayo. Thank you so much po. Ayan. Bye-bye. Salamat po. Ito,